Hello everyone! Nandito na naman ako guys. May dala na naman akong bayong. Ayan, ang laman ng aking bayong ay money. Bibili na naman tayo ng vitamins. Utos ni boss. Ang ganda nito guys, oh. Namiss ko talaga yung mga yan. Yung mga halaman na yun. Ilang araw na ako hindi nakakabili ng vitamins kasi ah, siya nang bumibili. Ganda ng anahaw. Ayan, may nagbabicycle. Bakit nagpapalda si uncle doon? <laughs> Akala ko nagpapalda. Uy, nagpapalda nga. Papalda oh. Nag-ano ng ano, tawag niyan. Yung silupin para siguro hindi siya mabasa. Ay, mainit. Kasi nag ano siya, naglilinis. Bakit iba yung bus ngayon? Parang ay, mainit! Oh my gosh! Hindi ko talaga kaya pag mainit. Kasi masakit sa balat. Iba yung bus ngayon ah. Sira siguro yung isa. Yan. Yan yung service guys oh. Sira siguro yung isa. Kaya nagrenta sila ng ano. Nagrenta sila ng bago. Ay, may sasakyan. May mga uwak oh. Ayan oh yung uwak. Uwak now. Dito lang naman ako pupunta oh sa seven eleven. Bibili ako ng <laughs> vitamins. Ang ganda ng mga halaman guys oh. So cute, diba? Yung mga flower niya. Dito lang to sa Singapore makikita. So ayan, nandito na ako sa seven eleven. Hanggang dito muna guys. Bye bye.